Na-hype nga si Snoop Dogg sa ginawa ni LeBron James sa laban at parang nag-U F C sa ere si K C P at Austin Reaves. Grabe nga ang depensa dito ng Nuggets, parang sinakal itong ang Lakers offense. Bad trip nga si LeBron James sa ginawa ni Jokic. D'Angelo boost ang inabot sa Lakers fans. Very important na game number three para nga sa Los Angeles Lakers at Denver Nuggets. Lakers looking to get a win and Nuggets looking na ibaon naman sila. Abay start na agad tayo in the first quarter. Nice pass agad ni L B J kay A D for a layup. Then intense defense ang pinakita dito ng Lakers sa panguna ni LeBron na nagresulta nga ng early eight to zero run nila. Kaya't naman early timeout ang Denver Nuggets. Hype nga dyan si Snoop Dogg. After nyan, medyo umokay naman na ang opensa dito ng Nuggets at nakascore na sila kahit papano. At syempre sa panguna yan ni Nikola Jokic. Pero ang Lakers pa rin ang may hawak dito ng lamang eighteen to thirteen dahil nga sa ten points ni A D at matapos din ng bully ball ni LeBron James dito kay Aaron Gordon. At matapos nga niya na by si Aaron Gordon bumawi naman and he is feasting in the paint para nga sa kanyang team, may eight points na agad siya. Pero A D continues to dominate the paint para nga dito sa Lakers. And then tumulong pa si Austin Reaves with six points. Kaya naman meron silang ten point lead after the first quarter, thirty-three to twenty-three. At sa ating second quarter naman, Jamal Murray at Aaron Gordon duo ang gumawa para sa defending champs. Pero itong si Austin Reaves at LeBron James pinipwersa naman ang depensa dito. Kaya naman sila pa rin ang may hawak ng lamang. Eh so far, wala ngang rhythm offensively ang mga dayo dito at nagkaka-turnover pa. Kaya naman ang Lakers continues to hold the lead. Lamang nga sila dito by ten points. Pero nang dahil nga sa biglang adjustment at nag-zone defense, ito ang Denver Nuggets abay nag-force nga sa L A Lakers ng mga turnovers, baba na lang sa apat ang lamang sa kanila, timeout ang Lakers dito. Sa last minutes natin abay patayan pa sa ere sina K C P at Austin Reaves, nagresulta sa free throws at sa pagtatapos nga ng ating second quarter ay hindi na nga pinalayo pa ng Nuggets ang Lakers. Down na lamang sila sa laban by four points, fifty-three to forty-nine after two quarters. At sa ating third quarter, abay nakuha na ng Denver Nuggets ang kalamangan dito matapos ng kanilang nine to two run at hype nga si Michael Porter Junior matapos neto. Timeout Lakers. Injury scare pa si Anthony Davis sa kanyang wrist pero buti na lang okay lang siya. At grabe nga ang depensa dito ng Nuggets, ang kanilang adjustment at talagang kinaklag ang paint, parang sinakal ang opensa ng Lakers. Biglang hindi na lang sila makashoot kaya tinake advantage nila yan, lumamang by eight points sa pangunguna nga ni Aaron Gordon, nilalamon lang ang Lakers sa ilalim. Then sa wrestling match pa ni Jokic against kay LeBron, naka-end one play, mukhang bad trip nga si L B J dito. At umabot pa sa dose ang biggest lead dito ng Denver Nuggets, pero salamat lang kay A D, nababa nila ito sa eight points after three quarters, eighty-three to seventy-five.
Abay sa ating fourth quarter nga, matapos na lamunin netong ang Denver Nuggets defense ang Lakers, abay kanilang nilunok na mga idol in the fourth quarter. At talagang hirap na hirap na nga ang opensa dito ng L A Lakers at itong si Michael Porter Junior Abay nag-take over mode pa nga para sa kanyang team. Kaya't lalong nahirapan nga dito ang L A Lakers at talagang problema ang kanilang kinarap dito. Lamang by eleven points ang Denver, ninety-seven to eighty-six with six minutes left. At hanggang sa tuluyan na ngang nahirapan ang team ng L A Lakers dito, si D'Angelo Russell oh for seven sa laban kaya't nakatikim ng boo sa mga Lakers fans. At ito na nga ang naging storya natin at hanggang sa natalo ang L A Lakers down zero three sa serye.